Sumainyo ang pag-ibig at ang kapayapaang nagbubuhat sa isang Diyos mula ngayon at magpakailan paman. Sa aking mga iniibig na mga kapatid na tinatawag na mag-aaral ng Panginoon, tunay nga ang aralin sa kapanahonang ito ay maraming pahiwatig ang ibinibigay sa bawat isa na ibig umalam ng katwiran ng Diyos, na ibig makibahagi sa kanyang mga gawa. Ngunit tama nga ang isang katanungang una niyong narinig. Nababasa baga ninyo ang sinasabi ng panahon? Sapagkat kung ang bahagi ng sinasabi ng panahon ay hindi mabasa ng bawat isa, ang inyo bang mga paggawa, ang inyo bang mga pagnanasa ay tumutugma ayon sa pangangailangan? Mga iniibig na mga kapatid, may panahon sa pag-aani, may panahon sa pagtatanim, may panahon nga naman sa buhay at sa kamatayan. Ano ngayon ang sinasabi ng panahon ayon sa inyong kalagayan? Ito ba ang panahon ng pagtatanim? Kung ito ang panahon ng pagtatanim, anong inyong ibinahagi sa bawat lupa? Tulad ba ito ng ibinahagi ng isang magasik na siya'y nagsabog ng binhi sa bawat lupain, ni hindi niya tiningnan kung ito ay batuhan, dawagan o mabuting lupa? Sa kagaya ninyo na nag-aaral at nananaliksik ng katwiran ng Diyos, saan ba patutungo ang inyong mga ginagawa? Ito ba'y ginagawa niyo upang bigyan ng karangalan ang inyong sarili? O ito ba'y ginagawa niyo para sa Panginoon? Sapagkat ayon sa katwiran ng layunin ay tinatayo ng tao, dito ngayon nalalagay ang kanyang mga lakas at ang layunin ng kanyang puso. Ano pa sa buhay na ito, ang pag-aaral laging nagiging bahagi ay pagtitiis sapagkat hindi nalalaman ng tao kung saan niya ilalagay ang mga karapat-dapat na lakas upang ang layunin na itindig ay magkaroon ng katuparan. Kaya nga malinaw nga ba sa bawat kaisipan, damdamin at kalooban ang layunin na inyong ginagawa? Kayo ba'y nasa paaralan upang matuto? At kung kayo'y matuto, saan ninyo ito gagamitin? Ayon ba sa pakinabang ng isang laman? Ayon ba sa pakinabang ng isang espiritu? Ayon ba sa pakinabang sa bahagi ng Panginoon? Sapagkat mula sa mga katwirang yan, mula sa mga bagay na natutunan ng isang mag-aral sa paaralan ng Panginoon, dito ngayon ang mga paggalaw ay nagaganap. Hindi nga masisisi ang tao kung mula sa kanyang sarili siya man ay magnasa. Hindi ba kayo nagkaroon ng pagnanasa na makita mula sa inyong sarili ang katwirang yan?
Hindi niyo ba naipakilala ang inyong mga pagkatao upang sabihin ikaw man ay may alam? Ikaw man ay karapat-dapat. Ikaw man ay maaaring tawagin sisidlang hirang sa harapan ng Diyos. Lahat ng yan ay kaganapan aking mga iniibig at lahat ng ay bumabahagi sa bawat pagkatao. Ano man ang nasa ng bawat isa, ang panahon kung kanyang mababasa, hindi siya ililigaw ng kanyang katwiran at lalong hindi siya ililigaw ng kanyang paggawa. Ano pa sa isang mag-aaral na nag-aaral na mainam? Hindi rin siya magkakaroon mula sa kanyang sarili na mga alitiktiking umaayon sa sanglibutan. At kung ang alingawngaw ng sanglibutan ay nagbibigay ng kagulumihanan sa apat na sulok ng sandaigdigang ito, ikaw na nag-aaral, ano ang gagawin mo? Ikaw na nag-aaral sa paaralan ng Espiritismo, ano naman ang ibabahagi mo? Kung apoy ang inihagis, maglalagay ka rin ba ng apoy? Kung tubig ang ibinuhos, bubuhos ka rin baga ng tubig? Kung ang lahat ng damdamin na naghihimagsik, ikaw ba'y makikipaghimagsikan din? Kung lahat ng damdamin ay humihingi ng kahabagan, ikaw rin ba hihingi ng kahabagan? Kaya nga kung ang panahon ay nagsasabi ng bawat bahagi na kinakailangang matupad at maganap sa isang bahagi ng isang buhay, paano ka nakikiayon? At kung ikaw ay hindi umaayon sa iginagalaw ng kapaligiran, ano naman ang iyong ginagawa? Ang ginagawa mo ba, ito na ba ang tutupad sa salita ng Diyos? Mga iniibig na mga kapatid, ang diwa nga naman ng pag-aaral ay hindi ganun kadali, sapagkat ang karunungan ay laging nakalatag, nababasa sa kahit saang aklat. Ang salita ng Diyos ay naririnig ng bawat tainga at maaaring sabihin ng bawat bibig. Ngunit ang tunay na diwa ng Ebanghelyo ay hindi matanawan ng tao mula sa kanyang puso. Kaya nga kahit ang halimbawa ng kasultay nagpapatotoo, hindi lahat ng nahasikan ay nagkaroon ng kaparaanan upang ang binhi ay tumubo. Maliban nga itong mailagay sa isang mabuting lupa, sapagkat ang mabuting lupa lamang ang may kaangkinan upang alaga at maingatan ang binhi na yan. Kayong lahat ay nakakarinig ng salita ng Diyos. Kayo bang lahat ay tatawaging mabuting lupa? Sapagkat mula sa inyo nakita ang bunga. Mula sa inyo nakita ang bahagi ng kabanalan na hinihintay mahayag.
Mula sa inyo ang bahagi ng katwiran ng Diyos ay nabuhay at ang titik na dati patay ay nawala na. Kaya nga anong winiwika din ang lumang sanglibutan ay lumipas, sapagkat narito, ito na ang bagong bayan. Mga iniibig na mga kapatid, ang salita ng Diyos ay tunay na mahalaga, sapagkat mula sa mga salitang yan ang batas ay patuloy na gumagalaw. Ang salita ng Diyos ay buhay at siyang buhay. Kaya nga kahit ang dakilang guro ay nagwika, hindi lamang sa tinapay nabubuhay ang tao, kundi sa salitang nanggagaling sa bibig ng Diyos. Ngunit paano ito magaganap sa buhay ng isang mag-aaral? Paano nga ba ang salita ng Diyos ay magiging buhay ng bawat isa kung habang panahon o hanggang ngayon tayo umaasa ayon sa laman? Kung ang kanyang pananampalataya ay nasasalig sa mga bagay na kanyang nakikita? Nang ipinangako ng dakilang isusugo ko ang mga aliw na sa inyo'y magpapaalala ng bawat salita na sa aking sinabi. Sino ang mga aliw na ipinapangako? Ito ba ang iyong katabi sa ngayon? Ito ba yung nasa lubong mo kanina habang ikaw ay naglalakad? O ito ba'y dati mo nang kakilala? Nasaan ang mga aliw na susuguin na ipinangako ng dakilang Panginoon? Saan mo siya matatagpuan? Paano mo siya makikilala? Sapagkat kung ito ang mga bahagi ng mga palatandaan ng katwiran ng Diyos na kanyang ipinangako mula noon hanggang ngayon, natagpuan ba ng aking mga iniibig? Hinangad niyo ba siyang matagpuan at makita? At marinig muli ang kanyang salita? Sapagkat nalalaman niyo ito na ang salita ng Diyos, ito na ang kanyang pangako, ito na ang kaganapan ng katwiran ng Diyos. Mga iniibig na mga kapatid, maaaring alam niyo kung anong araw sa ngayon. Maaaring alam din niyo kung anong taon meron kayo ngayon. Pero nababasa niyo nga ba ang sinasabi ng panahon? Naibibigay niyo ba ang kanyang hinihingi? Natutupad niyo ba ang nilalayon ng layunin ng buhay? Sapagkat lahat ng ito'y nasa kaukulan ayon sa pagkakabigay ng bawat pagkakataong ipinamamahagi, ipinagkakaloob. Kaya nga hindi lahat ay nasa paaralan. Sapagkat marami ang naghihintay ng pagkakataon na sila man ay isilang upang makapag-aral. Ngunit hindi lahat ng nasa paaralan ay nag-aaral. Ang iba'y nagliliwaliw. Ang iba'y nagbabaliwala sa bawat pagkakataon na sa kanya ibinigay. At kailan lang ito nagiging mahalaga kapag ang tao mula sa kanyang sarili nangailangan at ang pangangailangan na yan ay nagbibigay sa kanya ng kadahilanan upang ang kanyang sarili ay sumuko sa harapan ng Diyos. Kaya nga ang tao ay nagkukumahog, palagi na.
Sa pagbibiyaya ng Diyos. Samantalang ang Diyos kailanman ay hindi nagdamot. Ang kanyang pagbibiyaya ay laging nakalatag. Nalalaman niya sapagkat mula pa ng una, ganito na ang pagkakalalang. Ibinigay ng Diyos ang lahat ng bagay bago ang isang kaluluwa ay bihisan ng isang laman. Ano pa't walang kulang sa bagay na ibinigay ng Diyos? Ano pa't walang kadahilanan upang ang isang pangangailangan ay maramdaman sa sanglibutan sapagkat narito, sa pasimula pa lamang ito ay buo na at naaayon na sa kanyang katwiran. Ngunit bakit sa kapanahunan na habang ang mundo'y tumatanda, lahat ng pangangailangan ay nadama ng tao? Nadama niya ang kakulangan sa maraming bagay at narito, bawat isa ay nagkukumahog upang ang kakulangan na yan ay mapunuan. Mayroon pa bang panahon upang ito'y mapunuan? Sapat pa ba ang lakas upang ito'y mapunuan? Kaya pa ba ng isang kaisipan na ito'y mabuo mula sa kanyang sarili at ito'y mapunuan? Sapat ba ang lahat ng karunungang naani upang ito'y mapunuan? Sapagkat kung pinupuno ng tao ang bawat kakulangan, anong hinahangad ng tao? Hindi ba siya'y magtagumpay? Sapagkat sa oras ang mga bahagi na binubuo ay kulang, walang katagumpayan. At sino lang ang nagkakaroon ng karapatan sa tahanan ng Diyos? Yung hindi sumusuko at nagtatagumpay. Mga iniibig na mga kapatid, ito ba ang panahon ng pananagumpay? Ito ba ang panahon na kanyang sinasabi ang tagumpay ay naririto? Tulad din ng sinasabi, ito rin ang panahon ng pagtatanim at ng pag-aani. Sa mga bahaging yan, sa mga katwiran na hinahangad ng tao mula sa kanyang sarili, anong naibahagi nga na hinihintay lagi sa bawat manggagawa, sa bawat mag-aral? Anong ibibigay mo para sa Diyos? Anong ihahandog mo mula sa iyong sarili na tatawagin niyang karapat-dapat? Na kung ikaw ay maghahandog sa iyong ama ng isang uri ng karangalan, ang kanyang mukha ay ngingiti. Ang kagalakan sa puso ng Panginoon ay lalaki, sapagkat narito mayroong isang hain mula sa isang matapat na alipin. Mga iniibig na mga kapatid, kung ang binabadya ng panahon ayon sa inyong paningin ay kagulumihanan, kung ang binabadya ng panahon sa inyong paningin ay kamatayan sa dami ng buhay na nabubuwis, kung ang binabadya ng panahon sa inyo init at apoy sapagkat maraming natutupok, isa lang ang sasabihin kong ibinabadya ng panahon para sa bawat mag-aaral. Ang kanyang katapatan ay laging hinihingi. Na ang kanyang puso ay laging para sa Panginoon. Na ang kanyang pagnanasa ay matupad ang layunin ng Diyos mula sa kanyang sarili at siya'y managumpay. Sapagkat ano nga ba ang ginagawa ng tao ng Diyos, aking mga iniibig?
Hindi lamang niya tinitingnan ang panahon, kundi sa bahagi ng panahon na hinahanap niya kung paano siya makakabahagi. At sa kalagayan ng bawat isa sa inyo, paano kayo babahagi sa mga kaguluhan at alingawngaw na mga kasiyahan na inyong narinig? Hindi ba tinuruan kayong magsipanalangin? Paano niyo ipananalangin ang panahon ng kamatayan? Paano niyo ipapanalangin ang panahon ng pag-aani? Paano niyo ipapanalangin ang panahon ng pagtatanim ng mga bagay na para sa Diyos? Ano ang inyong gagawin? Ano ang inyong sasabihin sa harapan ng Diyos? Kaya nga, kung ang lahat ng ito ay paghihiwalay na tinatawag niyong liwanag sa kadiliman, kung ang lahat ng inyong naririnig ay pagpapakilala sa bawat tao na mayroong bahagi na ayon sa kabanalan, dito niyo mapag-uunawa kung bakit ang liwanag at dilim ay pinaghiwalay. Kahit sa pasimula, upang maunawaan ng bawat mag-aral may bahaging tunay na karapat-dapat sa Diyos at anong kanyang wika. Lalangin natin ang liwanag at nakita ng Diyos mabuti ang liwanag. Sino ngayon ang lumalang ng kadiliman? Bakit mayroong kadiliman? Ang Diyos din ba? Kaya nga sa bahagi ng isang mag-aral, sa tunay na diwa ng katwiran, marami ang nagtatago sa dilim. Hindi lahat ay nagnanasang pumunta doon sa liwanag, sapagkat ayaw nilang mahayag ang kanilang mga sarili na hubad sa katotohanan. Ayaw nilang mahayag ang kanilang mga sariling kahinaan. Kaya nga anong ginawa ng Diyos? Ito ay kanyang hiniwalay sa pasimula. Sapagkat kahit ang kadiliman ay lumalaganap sa sanglibutan, hindi nagawang pawiin ng Diyos ang katwiran ng kadilimang yan, sapagkat doon dumudoon ang lahat ng kahinaan ng tao. At ang tao mula sa kanyang sarili, hindi niya kayang ihayag ang kanyang pagkatao sa harapan ng Diyos. Ito ang dahilan kung bakit ang liwanag ay nilikha upang maunawaan ng tao mula sa kanyang sarili na kinalalagyan pala niya ay hindi mabuti. Kahit ito'y nagbibigay sa kanya ng kaligayahan at kasaganaan, sapagkat ito'y nauuwi sa walang kabuluhan. Kaya nang liwanag ay ginawa, inilagay niya sa mataas na kalagayan ayon sa paghihiwalay, upang ang tao ay magkaroon sa kanyang sarili ng mga bahagi ng paggiya kung saan siya tutungo at makita niya sa bahagi ng kaliwanagan ng tunay na daan ng Panginoon. Kaya nga kahit ang dakilang guro ay nagsabi, ako ang daan, ang liwanag, at ang katotohanan.
Sino man ang hindi makakaparoon sa Ama kundi sa pamamagitan ko. Ano ngayon ang bahaging niyan, aking mga iniibig? Ito rin ba'y sinasabi sa inyo ng panahon? Ito ba'y bahagi ng pag-aaral na ginagawa niyo sa buhay na ito? Upang ang panahon na inyong niyayakap sa ngayon ay magkaroon ng kaparaanan na ang diwa ng isang Kristo ay mabuhay. Mga iniibig na mga kapatid, sa pangalan ng isang Diyos, ang paaralan ng Panginoon laging bukas sa bawat isa. Ang paaralan ng Panginoon laging kanlungan ng lahat ng kaluluwa. Ang paaralan ng Panginoon ay para doon sa nagnanasang makabalik sa Kanya. Kaya nga ang paaralan ng Panginoon laging maliwanag, sapagkat hindi niya kayo hahayaang matisod sa inyong lalakaran. Hindi niya kayo hahayaang maligaw kung ito ang inyong nilalayo. Ano lang ang gagawin ng bawat isa? Pumasok kayo sa kanyang paaralan at kayo'y makipag-aral sa kanya. Sapagkat walang ibang higit na mabuti sa bahagi ng isang katwiran kundi ang kabanalang ipinakita. At harinawa, ito man ay mabasa niyo sa panahon nito, na ang bahagi ng katwiran ng Diyos na kanyang itinitindig ay tulad sa mga batas na hindi nababali kailanman. Na kung ang bawat isa ay nakikiayo at gumagalaw ayon sa batas na to, ano ang bahaging ibibigay mo? Kundi ang isuko mo ang iyong sarili at tuparin mo ang salita ng Diyos, na walang iba kundi ang kanyang mga utos. At ikaw na nag-aaral, bibigyan ka niya ng pagkakataong maunawaan ang kanyang salita ayon sa kanyang katwiran, upang mula sa iyo, hindi na ikaw ang isang titik na patay, kundi ikaw ng isang uri ng binhi, ilagay ka man sa anumang lupa o sa anumang uri ng lupain, ikaw ay tutubo sapagkat sapat ang lakas ng binhi na yan upang ikaw ay mabuhay. Mga iniibig na mga kapatid, ganyan niyo ang tingnan ang pagkakatiwalang ibinigay sa inyo ng dakilang Panginoon. Isang pagkakataon, isang buhay, at isang pag-ibig. Tunay ngang walang higit na dakila kaysa sa pag-ibig kung ito'y inyong mauunawaan. At harinawa, ang pag-ibig na imatimo sa inyong pagkatao upang matupad ang salita ng Diyos, mag-ibigan kayo sa isa't isa. Mga iniibig na mga kapatid, ito lamang ang bahagi ko sa inyo. Muli, ang aking handog ng pag-ibig at ng kapayapaan ay aking ibinibigay sa bawat isa mula ngayon at magpakailan pa man. Paalam. Ako ang sa inyo'y naglingkod sa pangalan ng isang Diyos, Espiritu Santo, ng katotohanan. Paalam.